Good morning mga kababayan. Meron tayong isang good news, napakagandang good news. Nag-comment yung kababayan natin, no, na nawala na raw yung breast cancer niya. Isipin niyo yung breast cancer. Ah. Ito yung pagkakasabi niya. Ako, nawala na yung breast cancer ko. One month pa lang akong nainom. In good faith. Nagtaka din yung doktor ko, ang bilis daw nawala. Try nyo. Try nyo din yung yun lang ang ininom ko. Okay. So, ang ginamit ito ni Kabayan, Acid Guard Lunas. Okay? Partida, Acid Guard at Lunas pa lang. Wala pa tong P F C oil. Hindi pa siya yung naghahaplas ng P F C oil every two hours. Sa may mga breast cancer, sa may mga bukol, yes, magaling talaga yan. Acid Guard Lunas. Lalo kung P F C oil ko daw, kakapa mo yung bukol. Kahit eczema, kahit anong problema sa balat. Mga kababayan, isipin nyo ha, breast cancer. Breast cancer. At least meron na tayong testimonya niyan, no? Natuwa naman talaga ako. At uh, nagre-request ako kay Kabayan kung pwede ko siyang ma-interview. So antayin natin na mag-respond si Kabayan kung papayag siya magpa-interview. And then mapakita yung result ng uh, lab niya, no? So yun ang waiting tayo doon. Sa mga may kaba- mga kababayan natin may mga cancer dyan, yung may mga malubhang karamdaman, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Hindi nyo pa natatry yung uh, produkto natin, malay natin, di ba? Ito na yung paraan ni God para maibsan or kahit makatulong man lang or talagang gumaling, totally gumaling yung mga karamdaman natin. So yun lang mga kababayan, kung gusto niyo mag-order, diretso P M na kayo sa akin. Stay healthy, ako si Chance at ako magsasakang gala.